Yan, malapit na mabuo. May langis na yan? May langis na? Coolant, meron na rin.
Ay, wala pa.
Tapos air cleaner. Preno, maya maya, papandayin na natin to.
Ba't di mo kasi pinaikot kanina yan? Yan, labas mo na.
Ayan, sa wakas, umandar na. Mayroong langis na. Coolant, ayan, mayroon na. Balik alindog uli yung motor mo. Kaso, break in pa yan ha. Yan, goods na goods na. Kaso, maghapon ka, no? Maghapon ka. Okay lang. Ayan, goods na to mga sir. Break in na lang to. Hello mga sir, mag-overhaul tayo ng Honda Click one two five. Itong motor na ito ay iniwan na sa atin kaso hindi siya nakapag-down ng payment dahil talagang uh, walang-wala. Totally, uh, customer na namin to. Bali, nakaraang December na namin ito nagawa. Ginawa namin dito ay uh, in-engine overhaul nung twenty twenty-three pa. Tapos ngayon, bumalik na naman uli siya dahil gano'n na naman yung naging problema niya. Kung bakit nga ba gano'n uli. Sige, pandre mo nga. Yan siya sabi ko mga sir. Yan, rinig niyo yung tunog. Okay, patay mo na. Yan. Connecting rod ang problema na naman. Siguro napapabayaan niya to sa langis. Alam niyo naman, kapag once na connecting rod ang nadadali, ayan, langis po ang uh,
May kasalanan.
may kasalanan, hindi yung driver. <laughs> Kaya ngayon, gagawin natin na uli. I- I-engine overhaul natin.
Ayos na naman ang may kasalanan.
Tapos, papalitan natin ng connecting rod. Totally, yung connecting rod na yun mga sir, uh, bibigyan na lang natin. Para hindi na siya gumastos kasi naiintindihan ko nang walang, walang kapera-pera. Eh, dapat, pagka ganito na medyo kwan, pinaglalaanan natin kahit na paisa, paisa-isang daan lang, sinisave natin para dun sa motor natin.
fifty thirty.
In case na kwan, may uh, magkaroon ng problema yung motor, ay uh, may madudukot. Ayan, sinisingil ko lang dito mga sir, four five lang sa pag-repair ng motor niya. Ayan, four five lang. Bibigyan ko na lang siya ng ano, ng connecting rod.
Kaya ang gagawin natin ay uh, paghihiwalay mo natin yung makina sa kanyang chassis. Short, i-shortcut na lang natin, i-kuha na lang natin. Papakita ko na lang mamaya pag nakalas na yung makina. Tapos yung kaklas-klasin natin yung makina. Para at least na wala yung customer, wala yung may-ari nito, makikita niya kung ano yung ginawa sa motor niya at kung ano yung kinabit natin. Para kahit papano, aware din sila or alam din nila na kahit wala sila, ay uh, makikita nila na yung motor nila na ganito yung ginawa. Para magiging transparent tayo dun sa may-ari. Sige, cut, cut na lang natin to. Doon na lang sa nakakalas na yung makina. Banata mo, kaborong! Eto mga sir, nakalas na natin yung kanyang chassis at ito na yung makina. At uh, wawalwalin na natin to. Malog yung sigunyal niya?
Ha?
Walang alog?
Yeah.
Sigunyal?
Hindi ko na check. I will touch.
Yung taas there. Wala. Wala, di ba? Di ba gumagalaw yun? Ano? Sige. I-repair natin yan.
Nakita mo?
Yung block mga sir, dahil hindi naman ito nagbabawas, kaya hindi natin na uh, papalitan yan.
Ano ka, may, ano ka, may tingkay? May, may mata yung mo?
Mga gasket lang yung papalitan natin dyan.
May, may mata yung mo?
Dito, ayan, malinis din.
May mata puwit mo?
Wala din siyang leak. Kabilaan, ayan, hanggang doon sa pinaka-cover, wala din siyang leak.
Taga may mata yung puwit mo?
Ang uh, naging problema lang talaga nito yung connecting rod mga sir.
Moton to.
Hmm?
Taga moton.
Ito, makinis naman mga sir. Oh. Kaso, parang wala namang kalangis-langis sa ibabaw. Baka hindi magandang langis yung ginagamit niya. Kasi ginagamit niya ito mga sir sa ano, sa
Sa ano to eh.
joyride. Okay, pag-iwalay muna natin. Hindi naman siya kalampag. Kaya ang re-repair lang, re-repair lang natin dyan yung mismong connecting rod lang mga sir.
Ito ang dumudulo.
Yung sigunyal yun ay re-repair natin. Tapos mga gasket palit yan. Langis yan, bago. Kulan, bago. Tanggal na yung ano, cylinder head. Tapos to. Okay, actual tayo, actual, actual. Okay, okay pa yan. Hairline lang, hairline. Hindi naman siya malalim. Piston, okay naman. Sigunyal na tayo. Pero yung gasket, yan, palit yan mga sir. Wala na kwarta, may-ari.
Teka lang, wala kwarta, teka na lang.
Wala kwarta.
Teka na lang.
Naghahanap pa ng ano, mauutangan. Bali, ito ay uh, ano, uh, dalawang araw na, tatlong araw na, na nandito. Di pinabuksan ko na. Dahil uuwi ako ng, ng Indonesia. Sama ka tayo?
Ayoko. Wala passport.
Mga passport? Okay lang yun. Gwapo ka naman eh.
Siyempre, sabi ng nanay ko yun.
Hmm.
Ay!
Uy, kausapin niyo naman yung isa doon, oh. La, nagtatampo na yun.
Tumatawa ka na siya mag-isa eh.
Oh. Kausapin niyo.
Uy, wag mo laki ang mata mo, hindi mo na mapipilit yan. <laughs>
<laughs>
Hindi na mapipilit yan, kahit anong laki yan.
Gaya pa kasi yung buong pagkain eh.
Ha?
Hindi yan siguro tunakuan kagabi.
Yung dalawa.
Basta ako, tulog ako.
Tuloy ako makatulog. Busog na busog eh.
Kumain pa kayo?
Kumain sila. Hindi pa white tide mo.
Hmm. Pakipalo.
Silvitas ah.
Ayan mga sir. Yan. Naiwan at hindi rin mahatak. Kailangan pang pupukin dito para mailabas. Yan ang ating gagawin dyan mga sir. Kapag ganyan, ano, hindi yan kalampag. Eh, tatanggalin mo natin. Siyempre, mag-pupukpok uh, tayo para ganun. Para matanggal natin. Yan, tanggal na yung ano. Tapos, ito naman yung papalitan natin.
Ano? Ah, oh. Try ko pag sila. Kasi matatangay na. Kasi pag ang bait ng ano na ba, oh.
Yan, tok, tok, tok. Hmm. Okay, mamaya, pag naklas natin yan, tanggalin mo yung bearing.
Kung tanggal siya.
Yan, tanggalin natin yung bearing. Tapos, uh, tatanggalin naman natin yan, pag-iwalay natin yung ano, sigunyal naman. Ayan, tanggalin yung bearing ha. Yung bearing, yung pa rin ang gagamitin niya kasi bago lang naman yan. At uh, ginamitan naman natin ng ano, cooler. Para kahit paano hindi siya mapagastos ng malaki. Ito lang yung kailangan natin. Ito lang, yung pinaglalagyan ng bearing kasi hindi naman kalampag yan. Tapos marami naman akong kwan dito. Yan, mga spare. Yan lang ang gagamitin niya.
seventy lang.
Ha?
O, ayan, natanggal na. Dito yung problema niya, no? Tanggal mo. Ito.
Yan, nakukuha yan sa langis. Kaya ito, tapon na. Kukunin lang natin yung ano dyan. Kasi yun lang naman yung kailangan natin. Kaya mga sir, ha, yung gagamitin natin ito, saka ito. Yan. Walang kaso yan dito. Walang problema yan. Pakita to. Hmm. Yan. Ito yung sa kanya yun. Sige, bubuhin mo na.
Ito mga gulong ito.
Kaya mo yan. Sige, buuhin ko muna to. Yan, ito na yung sigunyal niya mga sir. Ito yung gagamitin niya. Yan, nabuo ko na. Tapos, yan nga, ta, ilalagay na yan doon. Bubuuin na.
Wala nga ning gas.
Okay, tapos palamigin mo natin ulit. Yan, nilagay na yung crankcase. Piston, ikabit na rin. Replacing din natin tong kanyang block head para maiwasan natin yung overheating. At syempre, bago lagi ito. Yung base gasket, ayan, goods pa naman yan, kaya hindi natin pinalitan. Ito lang yung pinalitan natin. Sige, shortcut na natin yung pagbuo ng makina para may salpak na dun. Basta i-replacing nyo yan, kada kalas nyo. Okay, ito mga sir, maandar na siya. At tahimik na tahimik na yung kanyang makina. Uh-huh. Yan, yung, yung maingay niyan to. Pero wala na yung ting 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 niya. Rinig niyo? O, yan. Tahimik na tahimik na uli. Tapos, obserba ng konti kung may linkage or overheat. Yan. Yan na yung last na gagawin. Tapos, diagnose. At uh, magiging okay na yan.
Ayan, yung umuusok-usok na yun mga sir dahil din sa tambutso na, na, na tuluan ng ano, ng langis or coolant. Kaya umuusok-usok siya. Pero kapag ka nainit na yan, magiging goods na yan. At ang kilometer nito ay, uh, ayan, uh, two hundred K mahi-, mahigit. Kaya hindi mo na rin masabing ano yan. Kulang pa. Hindi mo na masabing talo pa yan dahil two hundred plus na. Dalawang baba makina. Up. Okay. Nakadalawang baba makina. Kaya dapat uh, maalaga pa rin sa langis. Para hindi na sira yung makina. Di bali maaksaya tayo sa langis. Huwag lang sa pisa. Lalo ngayon, pataas ng pataas yung pisa. Yan, napainit na natin. Goods na goods na ito mga sir. Kaya nagre- nagre-refill na lang tayo ng coolant. Yan, pwede na nang kunin nung may-ari nito kaso naghahanap pa ng pera para ipambabayad sa atin. Okay na to. Upuan na lang, kulang sa diagnose. Goods na to. Yan, tahimik na tahimik na. Wala na yung pang pang ting ting tong. Hanggang dito na lang yung video natin mga sir ha. Pa-subscribe na rin mga sir. Para marami pa tayong ano, natulungan kung sakali. Uh, ano makiyong sweldo eh, kahit na yung mga ganitong bagay eh, kahit na ililibre na lang na natin.